Ay nako, ito na naman tayo. Eh may nag-comment na naman dyan oh. Hindi ako galit ha, ganito lang talaga ako magsalita. May nag-comment na naman dyan na akala mo hindi ako kumukuha ng malaking item na Saver. Ito panoorin mo, papakita ko sa'yo, malaking item, Saver. Sinabayan ko pa. Oh, saan ka pa? Ito panoorin mo kung paano ko kinuha yung malaking item. Isang bulto ng ukay, Saver yan. Saver booking yan, Santa Maria Bulacan to Taguig. 45 to 50 kilos, isang bulto ng ukay. Tatlo kami nagtulong-tulong para maikarga yan. At pagdating ko sa pick-up location, mga nakasuporta pala sa atin sila Paps.
Layo ah. Sticker. <laughs> Pick up ka? Pick up ka? Pick up tayo. Sticker, sticker. <laughs> Ah.
Yung ano, sir, okay lang, pakita ko sa mga tropa natin dun sa arena.
Yan, kuha tayo ng bulto ngayon. Medyo ano to, Saver, pero may additional naman na 200 plus. Kaya pinatos na natin. Babiyahe pa lang ako ngayon. Unang biyahe ko, 6:25 ng ano hapon. Lakas Paps ah, dalawa. Ah, sa akin ba yan? <laughs> Teka lang Paps ah. Ma'am, sticker ko ma'am oh. Abono ako eh, no? Abono. <laughs> Ito ma'am oh. Magkano ba yan? Teka lang Paps ah. Pwede ba patagilid? Hey, shoutout sa mga ano, Arena Boys. Ha. Ay, Philippine Arena, doon sa may ano. Yo, shoutout sa inyo. Mabigat ba? Paps, paano nga ako? Pag ano, Paps? Yun! Hindi, patagilid. Iyak, iyak si bigla. Abante pa nga, Paps ng ate. Ano to eh? Taguig. Oo. Yan mga tirador na Saver oh. Laki, di ba? <laughs> Dito. Iyak na naman si bigla na ito.
Hindi na ako naghintay ng kasabay dahil plus 250 naman ito. At papunta din naman ako sa Taguig dahil susundo ako sa asawa ko. Pero nasa bandang Caloocan South na ako, may nakuha akong booking. Caloocan South to Taguig, abono din. At habang papunta ako sa pick-up location, nakasalubong ko din si Paps na nakasuporta din sa atin.
Ano pangalan mo, tol?
Benji.
Yo, shoutout kay Paps Benji. Nakilala tayo. <laughs> Nag-PM ka pala, nangingin sticker. Oo. Buti nakilala mo ako. Ah, motor. <laughs> Sige tol, pick up muna ako ha. Ingat, ingat, ingat.
320 abono, plate number lang. Siyempre sinigurado ko pa din na hindi scam. Tinanong ko lahat ng detalye para makasigurado. At binayaran ko na nga kasi legit naman si sir. Siya na rin ang pinaglagay ko sa bag, hindi kasi ako makababa.
So yun, isa din sa pwede nyong gawin para mapabilis kayo sa pagdadrop, tawagan nyo kaagad.
Ano, 2 minutes pa ako eh. Kasi pagdating mo doon, tsaka mo lang siya tatawagan. Malay mo, bababa pa yon. Ah. Hello po.
Hello?
Sir, exact location po kayo, sir.
Hello po. Sa may Korokan po. Saan po ba kayo banda, sir?
Nandito, ano na ako doon sa may pinaka-pin location nyo po. Ano, yung 30 seconds na lang ako. Sakto po ba yan doon?
Yung ano, sir? Sorry.
Yung pinaka-pin location nyo po, yung address nyo po mismo dito. Nakalagay po kasi dito, ano, Pabros Residency. Ito ba yun, sir, yung may ano dito? Parang building yung may arko na ano, hindi mabasa eh. Anong ano yun, sir? Anong lugar yan? Nandito ako sa may taas ng ano, UP compound. Sa may bababa po ako.
Ah, baba ka po, sir. May court. Dito po. Opo.
Bali kakaliwa ako dito, sir, no? Palusong.
Po?
Bali lulusong ako dito mismo sa may UP compound.
Ah, ito.
Nasaan ka, sir? Ay, ito po. Dito lang, sir. Oo. Paano nga, sir? Okay lang ikaw na kumuha.
Sige.
Nandito, parang di na ako bababa. Mahirap eh.
Bigat na ito.
Oo, bigat, sir.
Magkano rate mo dyan?
500 plus, sir.
Grabe. Ah, okay. Bali, magkano lahat to?
Bali, ano yun, sir eh? 320.
320.
Tsaka 239. 649, sir.
649. May Gcash ka, sir.
Oo. Ah. Sige, sir. Thank you po.
Sige, sir. Maraming salamat, sir.
Inabot na ako ng dilim sa pagdadrop ko ng ukay. Basta eskinita na maliit ang dinaanan ko. Sa may Perpetual Village ang daan at bandang dulo. Purok 6C, Daang Hari South, Taguig. Kung pamilyar ka dyan, sigurado masasabi mo napakaliit ang daan.
Sir, dito yung 60. Ay, da. Thank you po. Kay ano po eh. Ito. Ano, nakalagay lang South Daang Hari. Ay, Anelia. For yun. Dito na lang po. Ma'am, pero ako gunting, ma'am. Sir, okay lang patulong. Para di ko na stand. Patulong na, sir. Hirap na ano eh. Masisira stand ko eh. Ano na lang. Oh, ito. Hindi yung plastic yung gupitin, yung ano. Yung ano lang. Tape lang. <laughs> Ginupit mo yung plastic. <laughs> Ah, sige lang. So yun, ganun lang mag-abono. Talagang tanungin mo kahit gaano kaliit yung ano mo, abonohan. Kailangan siguraduhin mo kasi napakahirap may scam. Abala pa. Pag nag-abono kayo, mag-ingat kayo.
Ano, paniwala ka na. Saver yan. Kaso hindi ako pumapayag ng saver tapos walang additional. Yan yung tipong nagtipid pero galante. Yeah, 200 plus yung ano, additional. Sinabayan ko pa. O, abono rin yan. Huwag magsasabi na hindi ako kumukuha ng saver. Hindi lang ako kumukuha, nanlugi ako. Tandaan mo yan.